Oh, eh bakit di ka dun bumili ng yelo? Total, dun ka din naman bumili niyan.
Eh wala nga silang yelo eh. Kung may yelo sila, bakit dito pa ako bibili? Hello, Ate Mariel, may tinda kayong yelo?
At saan mo na naman nabili ang mga bit-bit mong yan ha, Emerson?
Si Aling Bebang kasi mas mura dun ng piso eh.
Oh, eh bakit di ka dun bumili ng yelo? Total, dun ka din naman bumili niyan.
Eh wala nga silang yelo eh. Kung may yelo sila, bakit dito pa ako bibili? Mindset ba? Mindset. Alam mo, Ate Mariel, lahat tayo may karapatang bumili kahit saan tayo gustong bumili. Alam mo dapat, customer always right.
Ah, ganon. Alam mo, Emerson, ang pera saglit lang. Kaya kung may pera ka man ngayon, huwag kang mayabang kasi bukas mauubos rin yan.
Alam mo, Ate Mariel, kahit maubos ang pera, kikitain at kikitain ko ulit. Kaya hindi ako takot mawalan ng pera.
Napakayabang mo, Emerson, tapos bukas mangungutang ka na naman.
Dami mo naman sinasabi, Ate Mariel. Hawakan mo muna to, Jello.
Wow, daming pera ha, Emerson. Saan mo na naman kaya nabudol yan?
Ganyan talaga madiskarte, Ate Mariel.
E di wow.
O, pabili mo na lang ako ng isang yelo, Ate Mariel.
Ah, talaga magpupumilit kang bumili ng yelo. Sige, hintayin mo ako dyan.
A few moments later.
Gusto mo ng yelo? Ge. Gusto mo ng yelo. Talaga, isang libo talaga yung pera mo, ha? Oh, akin na yung kamay mo. Oh, ito yung yelo mo. Limang piso isa yan.
Ah, ang liit naman yung yelo niya, Ate Mariel.
Yan ang uso yelo ngayon. Ilan ba?
Mga dalawa lang, Ate Mariel.
Oh, ayan. Okay na yan. Isang libo to lahat. Babawasan ko ng sampo.
Ah, sukli mo.
Kung alam ko lang, ganito ang isusukli mo at yelo mo, sana hindi na lang ako bumili rito.
Mapilit ka eh. Gusto mo dito bumili ng bumili eh.
Diyan ka na nga.
Uso pa.